Hi guys! Welcome back to my vlog! So guys, today is still a Friday. So kanina nag-vlog ako and ngayong hapon, yung alas 6 siya mapapublish. So ngayon, andito na naman kami sa SM Seaside with my fambam. Kasi nagyaya si Kuya and Papay na kumain kami dito sa Shakey's. So we're here at Shakey's, guys, and then magpipili kami after ng pants ni Daddy sa mga ano, entourage nga ni na Papay. And then afterwards, magpapagupit ang mga boys. Ito oh, si Kian oh, grabe, ang haba na ng buhok, guys. Si Kian, Daddy, and Kuya. So yun ang ganap today.
So, I'm with my boys, ayan, while waiting for our orders. Hindi ko talaga pwedeng i-ano yung music, guys, kasi ang lakas ng music ng SM. So, yan yung boys ko, my eldest, my youngest, and my apo, and my daughter-in-law, Papay, and my only daughter, Ninya, and Daddy, of course. So, yan lang guys, ang aking voice over. So, ayan na guys, kainan na kami. Nag-voice over na lang ako guys kasi ang lakas talaga ng music ng SM. Hindi kinaya ng aking background music. So, nag-celebrate kasi kami ng birthday ni Papay kasi October 19 yung birthday niya and nasa Manila siya noon. So, ngayon lang namin sinelebrate. Kaya nagpapalakpakan kami dyan kasi kumakanta kami ng Happy Birthday, Papay!
Ayan, yan si Alas namin, nakaupo, kumakain din siya ng carbonara. We had carbonara, chicken, and pizza, of course, sa Shakey's, guys. Kasi kapag birthday month mo, makaka-avail ka ng free pizza. Isang free pizza large, and then nag-order na lang din si Papa ng isa pa. So, naubos ka agad yung carbonara, guys, kasi hindi masyadong gutom yung mga tao. Ha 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 ha. So, ayan. Isa, ito na yung pizza namin. Pero bakit ganito, tabingi? Ayusin ko muna to, guys. Kasi tabingi siya, tabingi, tabingi. Hindi nyo makita yung full ano ng aming pagkain. Sandali lang. Ayan yung aftermath, guys, ng aming pagkain sa Shakey's. Ang sarap kasi, guys. And sarap. And again, we were so happy here. Ayan, nag-tour around SM ako, guys. Dito kami sa baba after namin kumain. Ayan, ang gaganda ng mga palamuti sa darating na Pasko ng SM Seaside. We really had so much fun. And ako lang mag-isa kasi sina Daddy, Kuya, and Kia nagpunta na, umakyat na sa taas sa Taft Parlor or barbershop para magpagupit. So yan lang po. And dito naman, of course, yung mag-ina ko, si Inday, Ninya, and Butchoy, ay Butchoy, Alas ko, nagpapapicture, nag-standby-standby lang. Kasi we were waiting for Papay na makabayad dun sa pizza. So, ayan. Oh, eto pa. Tapos na si Papay magbayad. So, dumaan kami sa Jafar's Wraps to buy wrap for Butchoy. Yun na lang yung pasalubong namin sa kanya. Kasi nga, maingat na kami sa pagkain ni Butchoy. Hindi masyadong oily dapat yung pinapakain namin sa kanya. Kasi nga meron siyang ulcer. So, masarap ba dito sa Jafar? Hindi ko alam, guys. Hindi pa ako nakatry dito. Kayo, nakatry na dyan? Share naman kung nakatry kayo, kung anong feedback nyo. Babalikan ko kayo, babush!
Hello. My girls. My girls and my apo.
Hi, vlog! Ah, oy. Mami. Mama daw dili. Oh. Traidores.
Asa to, day? Taas?
Guys, I'm back. So magvo-voice over lang ako doon sa lahat ng mga ano ko, videos ko o clips ko kanina. Kasi grabe ang music. Makapiright na talaga ako ni YouTube. So we're on our way up. Puntahan namin sina Daddy, Kuya, and Kian. Nagpagupit ng buhok sa Tough. Paborito kasi nila yun guys, ni Kuya especially. Gusto niya talaga yung Tough kasi malinis silang gumawa. And si Daddy na rin, nagustuhan na rin niya doon. Pati si Kian. Medyo pricey lang, pero meron ng mga promo-promo like father and son, mga ganon. So after namin doon guys, magtitingin-tingin kami ng mga khaki jeans para i-pair nila Daddy sa ano nila, attire nila sa yun na nga, sa kasal ni na Kuya and Papay. So minsan lang talaga kami nakaano guys, nakalabas. Kasi sa last birthday ni Papay 2 weeks ago, nasa Manila kasi siya noon because nag-ano siya, interview sa visa, US visa niya. So wala kaming celebration. So ngayon lang inold ni Kuya. Konting salo-salo lang ko, nag-ano lang kami, nag-Shakey's. Wala lang si Butchoy guys kasi may duty na siya eh. May duty siya sa hospital kasi nga pinasok na siya ni ate ko. So, to you Butchoy, huwag ka mag-alala kasi binilhan ka naman namin ng food nasa bag. Kasi Butchoy guys, may masela na siya sa pagkain because meron siyang ulcer. So we need to make sure that hindi masyadong oily yung kakainin niya. Okay? Yung dalawa, close na close. So, mamaya ulit. So, andito kami sa Top. We're here at Top.
Walang kay
Asas Daddy? Asas Daddy?
Gray. Mura ay, nas tumoy. Nas kinatumyan.
Nah, Daddy is there. You don't like? He doesn't like because he wants long hair naman.
Mao lagi. Mura ko kagapit.
Ah, gwapuan Daddy, oy.
Ano masasabi mo sa hair mo?
Okay ra.
Ikaw, Kian, ano masasabi mo sa hair mo? So clean. Kuya?
Ang yan mo ko. Ang yan mo si Simbo. Ano mong giusab?
Ayan, so dito naman guys is tapos na silang magpa-haircut, tapos na rin magpa-foot spa sina Papay and Ninya. So, papunta lang kami sa department store pero dumaan lang muna sila sa comfort rooms kasi ihing-ihi na tong dalawang to. So kami namang mga girls, andito lang kami sa likod. Nakakaganda din minsan-minsan guys na magpasyal-pasyal ka sa mga malls para makalakad-lakad ka rin. And ma-stretch mo naman yung mga paa mo dyan na parating nakaupo lang sa bahay. Char. So I'm thankful na nagyaya si Kuya and Papay para at least makagayak na naman yung buong pamilya. Except for Butchoy kasi nga kailangan niya mag-work. Of course, yung yayo ni Kia, ni Alas, si Kuya, si Kian, ayan, always, always talaga yan. This time naman, naghahanap na kami ng slacks for Daddy. Eh, hindi slacks, parang slim fit kung meron man, or slim straight na pants na colored either khaki or lighter kasi yun yung ipapares niya sa barong. Ayaw na kasi niyang magsuot ng mga slacks na black guys kasi daw masyado na yung mga ano na, luma na yung ganyang style. So para modern, pinayagan din namin siyang mag-wear ng pants na gusto niya. So silang dalawa ni Kian pala guys yung bibilhan ni na kuya ng slacks or ng pants kagabi. So yan, hanap, hanap, sige daddy, pili, pakli jud daddy, pakli. Pakli jud. Wa jud nakakita sa daddy diha. Ang nakita ni daddy guys kanang naagi pilit, naagi pilo ra diha sa table. Among alas, eagerly waiting ra gyud in town na siya. Alright, so this time si Kia naman, tapos na kami kay Daddy, Palomino yung ano. Ano ba yung kay Daddy? Nakalimutan ko guys kung unsa to iyang brand. Lalagay ko na lang dyan kung ano yung brand niya. Or si, ano yun? Padax? Padax pala. Pero sa kay Kian, Palomino yung nakita namin guys na bumagay talaga sa kanya.
Ang nice niyang tingnan nun. So, yan lang guys ang aking voice over.
So, off we go na guys. Uwi na kami. Ano, ihatid pa namin si Papay una. And then, uwi na kami. So, dito ko na lang i-end din ang aking vlog for tonight. I'll see you guys again on my next vlog. Please like, please subscribe to my channel, Simply Tors. And sa uulitin guys, enjoy your evening. Happy Friday again guys. Ingat kayo parati dahil ang mga kabit ay nasa tabi-tabi lang. Babush!